Let me say this for the one hundredth time. I do not recognize the jurisdiction of I C C in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the I C C conducts.
Prangkahan, lalaki, usapang lalaki. Ah, kung gusto ninyong imbestigahan kami, gusto niyo kaming makulong, din sabihan niyo kami ng ah, harap-harapan.
Yan ang mga pahayag ni na Pangulong Bongbong Marcos at Senator Ronald Bato de la Rosa kasunod ng isiniwalat ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na nagtungo sa Pilipinas nitong Disyembre ang International Criminal Court o I C C. Yan daw ay para imbestigahan ang war on drugs noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Una nang sinabi ng Department of Justice na handa silang payagan ang I C C na magsagawa ng investigasyon sa Pilipinas kung susundin nito ang legal procedures. Kaugnay niyan, makakasama natin si Justice Undersecretary Raul Vasquez. Magandang tanghali po sa inyo, Usec. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali, uh, Cheryl, at magandang tanghali din po sa lahat ng mga manunood at ating uh, kababayang mga Pilipino.
Usec, can you confirm ito po ngang sinabi ni dating uh, Senator uh, Antonio Trillanes na nagtungo sa Pilipinas ang mga taga-I C C noong pong Disyembre?
Wala po kaming balita tungkol sa bagay na yan, uh, Cheryl. Uh, in fact, walang, wala kaming natatanggap na notisya sa D F A tungkol sa pagpasok ng uh, I C C or anumang representante ng international organization. Normally, merong interdepartmental courtesy sa mga bagay-bagay na merong uh, direct uh, effect on the sovereignty and in the law enforcement and prosecution sa D O J, pero wala po kaming natatanggap na ganyang notisya.
Opo, Usec, klaruhin lamang po natin, sabi niyo po, normally dapat may courtesy. So, pwedeng totoong nandito po sila without giving a notice po sa D O J?
Hindi po natin alam kung nandito sila o wala sila. Wala po kaming balita sa bagay na yan.
Opo. So, okay lamang po, parang wala pong kaso kung sakali man nga po na talagang they were here noong December, yun nga lang po, hindi po sila nag-courtesy, nagbigay ng courtesy po sa D O J.
Hirap pong pumasok sa spekulasyon na ganyan, Cheryl, dahil uh, dapat kung sino man pumapasok dito sa ating uh, bansa na gagawa ng mga gawain na may opisyal o merong uh, epekto tungkol sa law enforcement at investigation, at uh, sila ay manghihingi ng tulong sa mga uh, government uh, law enforcement agencies, dapat ay makipag-coordinate sila sa Department of Justice o sa D I L G.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kami po, wala po kaming balita sa bagay na yan.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin lamang po niyan, eh, um, kung meron mang nanditong mga taong yan, hindi po formal, hindi po legal yung ginawa nilang pagpunta dito.
Mm-hmm. Ano rin po ang sagot ninyo dito po sa sinabi ni Senator Bato de la Rosa na wala dapat pong uh, patalikod na transaksyon?
Uh, ang masasabi po namin ay ang Pilipinas po ay uh, protect, dapat proteksyonan ng ating gobyerno at uh, ang lahat ng karapatan ng ating mga sambayanang Pilipino, kasama po lahat, regardless of color, creed, religious beliefs, or any uh, um, political inclinations.
Mm-hmm.
Lahat po ay poprotektahan at handang tuparin ang ating uh, gobyerno, partikular ang Department of Justice, na uh, protektahan ang karapatan ng bawat tao. Hindi, wala pong ganyan pong patalikod na bagay kasi uh, due process po ang mangingibabaw at uh, ang Department of Justice po ay mangunguna para uh, sabihin sa sino man na dapat ang soberenya ang ating uh, bansa at ang ating mga ang ating konstitusyon at ating mga batas ang dapat sundin nino man na nandito sa ating bansa.
Mm-hmm. Una na po kasing sinabi ano, ni Justice Secretary Boying Remulla na handa po ang D O J na payagan ang I C C na mag-imbestiga. Pero nagkaroon din ho ba ang ahensya ng uh, participation? Pero sabi nyo nga po, eh, hindi naman ho kayo in-inform eh. Wala ho kayong alam kung meron nga po talagang uh, pumuntang I C C. Ano po?
Tama po yan. Kasi po ang Pilipinas ay patuloy pong uh, responsible member ng ng World of Nations, ano, itong Community of Nations bilang kasapi sa United Nations. At uh, ang ating pong uh, Department of Justice, in fact, ay meron na pong kaming uh, ilalabas na press release tungkol sa bagay na yan.
Mm-hmm.
At ang aming posisyon ay ito po. Ang Department of Justice, the Department of Justice reiterates its consistent stance that the I C, that uh, having withdrawn from the I C C, the Philippines has no legal duty to comply with any obligations or proceedings thereunder.
As a sovereign nation with a robust and functional justice system capable of addressing internal issues without external interference, the Philippine government has shown that it is ready, willing, and able to investigate and prosecute any crime committed within its territory.
Hmm.
As such, the presence of international bodies po, gaya ng I C C, within our jurisdiction must be in accordance with, with our Constitution and relevant laws. Prior consent and approval of relevant government, uh, departments, including the Department of Foreign Affairs, Department of Interior and Local Government, and the D O J must be obtained before any foreign entities can conduct official activities within our territory. Parte po yan sa isang, uh, isang pahinang press release po na, i-, i-, na nilabas po ng ating departamento tungkol sa bagay na ito po.
Mm-hmm. Eh, para ho kasing nakakalito, ano, contradicting po doon sa sinabi ni uh, Secretary Boying Remulla na handa po ang D O J na payagan ng I C C na mag-imbestiga.
Hindi po uh, contradictory po, uh, Cheryl, dahil, dahil po ang, sa, ang sinasabi lang ng ating mahal na sekretaryo ay pwedeng pumasok sila kahit anumang international organization or entity kagaya ng uh, I C C, basta sila po ay susunod sa ating konstitusyon at sa ating mga batas.
Okay.
At sila ay hihingi ng clearance at approval ng mga ahensya na merong mga karapatan at mandato tungkol sa law enforcement at saka sa investigation.
Okay.
Hindi po sila pwedeng pumunta na lang dito na, kar- na karaka-raka na wala po silang pahintulot dahil po iyan po ay illegal.
Opo. Alright. Sabi rin po ni dating uh, Senador uh, Trillanes, baka daw po maglabas na ng warrant ang I C C sa second quarter ng taon. Kapag nangyari po ito, ano po ba? Paano po ang mangyayari doon?
Um, gaya po ng sabi po namin doon sa first sentence ng aming press release, uh, nag-withdraw na po ang Pilipinas sa I C C at wala na po tayong legal na obligasyon sumunod sa ka- kahit anumang utos o anumang mandato o anumang proseso ng I C C tungkol sa bagay na yan.
Mm-hmm.
Um, kung meron humang uh, warrant of arrest, hindi po natin pwedeng masabi na meron kasi po spekulasyon po yan eh. Hindi po natin alam.
Mm-hmm.
In fact, wala pa nga hong kasong nakafile. Um, ang huling alam po natin bago po nagkaroon tong issue na to ay mag-imbestiga pa lang po sila.
Mm-hmm.
Initial sta- stages po lamang yan.
Mm-hmm. Eh ano po ang ating itong mga, ngayon po ay muling nagsasalita, ano po, si Senator Antonio Trillanes at kasama na nga po itong mga nabanggit ko, ano po ang uh, uh, reaksyon dito ng D O J?
Wala po kaming balita po kung ano yung basehan ng ating uh, Senador Trillanes kung saan po nanggagaling ang kanyang balita. Ang sa amin po ay yung formal at opisyal po na impormasyon at doon po kami tumatayo sa bagay na yan. Ayaw po naming magkomento sa speculative uh, um, declarations ng nino man po.
Mm. Kumustahin na rin po namin, Usec, ito pong pagbisita ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan sa bansa.
Uh, sa twenty-four ho at saka sa twenty-five, dito po pupunta ang ating ang, uh, Special Rapporteur Irene Khan dito sa Department of Justice.
Mm-hmm. Mm.
At uh, ako po ang natasang uh, mag-preside po sa meeting na yan.
Opo, that's tomorrow. Opo.
Um, yun po ay uh, isang pagkakataon na ilatag po sa Special Rapporteur at sa international community na ang Pilipinas ang nangunguna sa pagrespeto ng freedom of expression at saka access to justice. In fact, masabi ko lamang po na ang Department of Justice po ay nag, uh, talaga nag-establish ng dalawang bagong uh, opisina po, ang Human Rights Office at saka yung Gender and Development Special Protection Unit tungkol sa bagay na yan. At uh, kami po ay napakaganda ang relasyon sa media, um, social media at saka sa um, regular media tungkol sa transparency at sa lahat ng gawain dito sa ating bansa.
Marami pong salamat sa inyong oras, Justice Undersecretary Raul Vasquez.